Magandang umaga muli sa inyo lahat at nandito tayo ngayon sa ating kambingan. Uh, sa vlog na ito ay babae ko sa inyo kung paano tayo nagpupurga nitong ating mga alaga. Usually, ang pagpupurga natin ay ginagawa natin tuwing umaga kapag wala pang pagkain yung ating mga alagang kambing, dahil yun yung effective way para mapatay natin yung mga parasite o mga bulate na nasa loob ng katawan ng ating mga alaga. Ang ban kinukuha ni Tutoy yung mga natirang pagkain nung kagabi na binigay natin kumpay para hindi muna sila makakain ng anumang uri ng pagkain, para yung pagpupurga natin ay maging effective na wala pang laman, wala pang kain yung ating mga alaga. Para mismo talaga yung mga parasite o yung mga bulate mapatay natin. Yan yung kailangan nyong gawin kapag magpupurga kayo. Umaga dapat, yung tipong wala pang laman yung tiyan ng ating mga alaga. Pagdating naman sa pampurga na ginagamit natin dito sa ating mga alagang kambing ay gumagamit tayo ng ivermectin, albendazole, fenbendazole at saka yung pepe ng ng Battlecock, yung mga dewormer na ginagamit natin. So bakit tayo gumagamit ng iba't ibang dewormer? Uh, bawat dewormer o yung mga pampurga na mabibili, mabibili natin sa mga agrivet store, may kanya-kanya kasi yun na mga parasite or bulate na kaya niyang patayin. Hindi lahat ng parasite ay kayang patayin ng isang pampurga. Kaya mainam na gumagamit ako dito ng iba't ibang klase ng pampurga para mapatay natin o ma-sure natin na mapatay yung mga parasite o yung mga iba't ibang parasite na nasa loob ng katawan ng mga kambing natin. Kasi may mga parasite na hindi kaya patayin ng pampurga ng albendazole at ang kaya lang makapatay ay fenbendazole. Like ivermectin. Ang ivermectin ay pampurga sa internal at saka sa internal, external and internal. Pati yung mga parasite sa, lab, sa labas ng o nasa balahibo, mga kuto, mga kato na nasa na nakadikit sa ating mga alagang kambing, yun ay kayang patayin ng ivermectin. Pero hindi siya kayang patayin ng albendazole, ng fenbendazole or ng Pepe dewormer. Kaya dito sa ating mga alaga ay iba't ibang klase ng pampurga yung ginagamit natin. Ito na rin nakasanayan na palagi natin ginagawa at nakikita ko naman na effective sa ating mga alagang kambing. Bale, ang gagamitin ko ngayon na pampurga ay itong fenbendazole. Yan, shoutout nga pala po sa Zoe and Zeo Goat Farm dito sa pampurga natin. So ito daw ang pampurga na ito ay yung iba ginagamit ito na pampurga sa mga buntis na kambing. Pero ako hindi ko siya recommended na gamitin kahit pwede siya sa buntis dahil may side effect pa rin to. Itong purga na ito, hindi lang siya mataas yung dosage o hindi ganun katapang itong pampurga na ito. Kaya sa mga kambing nyo na hindi pa masyadong malala yung bulate o yung parasite sa loob ng katawan, ay pwede nyo gamitin itong fenbendazole. Pero pag alam nyo malala na at talaga namang alam nyo sa sarili nyo na hindi kayo palagi nagpupurga at sobrang dami na ng parasite o bulate sa loob ng katawan ninyong mga alaga, mas mainam na mga yung mga uh, yellow na mga pampurgang gamitin nyo like ivermectin, yung mga matataas ang dosage. Yun yung magandang gamitin at for sure ay kayang-kayang patayin yung mga parasite sa loob ng katawan ng inyong mga kambing. So, pagdating naman sa dosage ng ivermectin, and every twenty kilograms ng mga alaga natin kambing, kailangan natin magbigay ng one milliliter. So, kung meron tayong, kung yung kilo ng ating alagang kambing ina tumitimbang ng forty kilograms, so nasa two milliliters na pampurga yung inyong gagamitin. Mababasa nyo naman dito sa sa kanyang label yung dosage na kailangan ibigay sa inyong mga alaga. Siyempre, para makuha nyo yung tamang dosage ng gamot o ng pampurga na inyong ibibigay sa inyong mga alagang kambing, mahalaga na magkilo kayo ng inyong mga alaga o, o kaya naman ay alam nyo yung kilo ng inyong mga alagang kambing para makuha nyo yung tamang dosage. Kasi masama din na kapag na-underdose o na-overdose sa gamot yung ating mga alagang kambing. Ang disadvantage ng underdose ay syempre hindi magiging effective yung purga na ibibigay natin. Hindi niya mapapatay totally yung mga parasite or talagang hindi niya mapapatay yung parasite sa loob ng katawan nating mga alaga. At the same naman, at the same time naman kapag overdose o sobra yung dosage na binigay natin pampurga, may immune naman yung mga parasite o yung mga bulate sa loob ng katawan ng ating mga alagang kambing. At sa patuloy natin pagpupurga every month or kung kailan man kayo nagpupurga, ay hindi na magiging effective yung ibibigay nyong purga. Kaya napakahalaga na tama yung dosage na ibibigay nyo para maging effective yung pagpupurga na gagawin natin sa ating mga alaga. So ngayon ay magpupurga tayo nitong ating mga alagang kambing. Uh, ito yung dalawa nating buntis na kambing, itong ating painted dappled at saka itong ating sibunog. Kaya yung ating pupurgahin lamang ay itong ating red boer at saka itong ating baknak si Kengkoy. So every month nagpupurga tayo ng ating mga alagang kambing, pero hindi naman siya recommended na every month. Lalo-lalo na kung ang pamamaraan ninyo pag-aalaga ay yung zero, zero grazing katulad natin o semi-zero grazing. Kasi minsan lang naman natin nilalabas itong ating mga alagang kambing at hindi naman talaga sila prone sa mga pagkakaroon ng parasite o ng bulate. Pero every month pa rin tayo nagpupurga, itong fenbendazole ang ginagamit natin para mapat- mapanatili talaga natin na yung nutrient o yung mga nutrition na nakukuha nila sa mga binibigay natin pagkain o kumpay dito sa ating mga alagang kambing, eh talaga ma-absorb nila at sila yung makinabang, hindi yung mga bulate yung makinabang. Kaya ngayon, magpupurga na tayo. Yan, itong fenbendazole, gagamit lang tayo nitong syringe.
Yan, ito yung ginagamit natin. Tapos, isusupak lang natin yan sa bibig ng ating alaga. Yan, si Kengkoy, sobrang payat nun ng mga nakarang, nakarang, nakarang buwan. Pero ngayon, nakakabawi na rin. Tsaka ito, uh, kinukondisyon natin para sa next breeding. Napakahalaga na bago siya mabuntis o bago ulit natin siya pasampahan ay nakapag-deworm na tayo sa kanya. Yan, napakasigla na rin ng kanyang anak. Ating kanyang anak na blackhead boer. Talo na ng talo, no? Yan na, tsaka ang laki na rin niya. Kaya let's go, purga muna tayo. So kailangan nyo muna i-shake. Yung pagka-shake nyo is hindi yung yung nag-shake ng ano ha, ng beer. Yung ano lang, parang kumuha lang kayo ng eight para hindi siya masyadong makalog ng gusto. Hindi man kailangan na i-shake natin ng sobrang shake. Yan, pag na kalog na natin, kuha na tayo ng isang lagayan para hindi makontaminate yung ating ating pampurga. So itong ating mga alagang kambing na ito ay meron tayong chart sa kanila kung ilan yung timbang nila, kaya hindi natin kailangan timbangin. So ito si Kengkoy, tumitimbang ng forty kilo, uh, forty, forty kilograms mahigit. Kaya mga three or mag yan na natin ng three milliliters yung ating ibibigay. So yan, bigyan na tayo. Uh, dito sa mga ganitong kambing is medyo mahirap lang talaga, medyo challenging kasi malalaki nga sila at saka malakas. So ang ginagawa natin, sinasakyan natin sa balugbog itong ating alaga. Yan, pag nasakyan nat- natin, ipitin lang natin. Pagpapabukahin natin yung kanyang bibig, isasalpak lang natin yung ating thumb dito sa gitna. Kasi ito naman yung part na wala silang ngipin. Ano? Kaya hindi makakagat yan. Ang ngipin ng mga kambing is nasa unahan lang yan. Yan, singit natin, tapos isupak. Drench. Yan, takloban ng konting minuto para hindi niya mailuwa. Then, good to go. Okay na. So, ganun lang kadali ang pagpupurga. Unlike ng ivermectin na talaga namang kailangan mo pang i-inject. Okay mo. Ito naman ating red boer yung ating pupurgahin, no? Yan. Isangat lang natin yung kamay natin. Suksok natin sa bibig. Takloban natin para hindi niya iluwa. Yan. So, okay na. Kapag ganito na bagong purga tayo sa ating mga alagang kambing, napaka-importante na pakain, pakainin natin sila two hours after, uh, before natin, uh, pag ganitong nagpurga tayo ng ating mga alagang kambing, ay kailangan muna natin bumilang ng dalawang oras bago natin sila pakainin, upang sa ganon ay ma pinapatay kasi muna ng ginamit natin pampurga yung mga parasite o yung mga bulate sa loob ng kanilang katawan.
At kapag pinakain natin sila na wala pang two hours, ay hindi na hindi nagiging effective dahil hindi totally makapatay ng gamot o nung ginamit nating dewormer yung mga parasite sa loob ng katawan ng ating mga alagang kambing. Kaya napaka-importante na maaga tayo magpurga para sa ganun ay wala pa talagang laman itong kanilang tiyan o hindi pa sila nakakain ng anumang uri ng pagkain. Kaya yan, sana naging malaking tulong sa inyo itong vlog na ito. At uh, kung nagustuhan nyo itong mga ganitong klase ng video ay paki-like and share na rin. Mag-comment na lang din kayo kung may mga suggestion kayo o mga komento pagdating sa ating vlog. At sa mga magtatanong nga din po pala ay pwede rin kayo mag-comment na inyong mga katanungan para magawa natin ng content sa sunod nating vlog. Kaya yan, mula dito sa aming farm, this is Sir Millennial Farmer, AngheluanAdventure. At hanggang sa muli, paalam.